Sir, tanong lang po sana, sino madalas may time mag-shore leave? Engine Department or Deck Department? Sana masagot. Salamat po. Okay, usapang shore leave tayo, mga paps. Siyempre, Engine Department o yung mga taga-makina. Kaya mag-marine engineering kayo. Pero hindi ganun kadaling mag-shore leave, mga paps. Paano ko nasabi? Ganito yan. Pagdating kasi sa puerto, nakapara ang makina. So ang engine crew pwede nang lumabas or mag-shore leave. Yung mga deck crew, hindi pa makakalabas yan kasi may operation pa sila. Marami kasi tayong type ng barko. May cargo vessel, yan yung mga container ship, bulk carrier, pure car carrier, madami pang iba. Meron din cruise ship or passenger ship, meron tayong tanker vessel, etc. Ako, sa pagbabarko ko, ang lagi kong nasasakyan ay pure car carrier, PCC. Ang mga kinakarga namin ay mga sasakyan na dinadala namin from Asia to Europe, Europe to US, US to Africa, kahit saan. Pagdating naman sa puerto, nakakalabas naman kami agad. Pero hindi basta-basta. Bakit? Ang main engine or makina ng barko ay may PMS or Planned Maintenance System. Katulad ng mga sasakyan sa lupa, mini-maintenance din namin ito. Kaya pag nasa puerto ang barko, dyan lang namin ginagawa ang maintenance ng makina. Ibig sabihin, hindi agad kami nakakalabas. Pero, depende ito sa sitwasyon. Ang machineries na sa port lang ang ginagawa, sinasabay na namin ito. Depende sa running hours or planned maintenance system. Pagkatapos ng aming trabaho, doon pa lang kami makakalabas. Makakalabas na nga ba? Hindi pa. Hindi po ganun kadali yun. Kailangan pa po kasing ipaalam yan sa port. So magbibigay sila ng shore pass. E paano kung hindi pumayag ang port? Eto pa, hindi rin makakalabas sa port kung maikling oras lang ang itatagal ng barko sa puerto. Halimbawa, 8 hours lang, 6 hours. So kung lalabas ka, dapat 3 to 4 hours before nasa barko ka na. Sa amin lang po yun ha. 3 to 4 hours before, dapat nasa barko ka na. Ewan ko sa ibang kumpanya. Eto kasing nasasakyan kong car ship, mabilis lang sa puerto to. Yan yung mga oras lang ang itinatagal sa puerto. Meron naman ako nasakyan, bulk carrier. Ang tagal sa puerto, halos isang linggo. Wow, ang sarap lumabas noon. Tapos sa Australia pa. Sana all talaga, di ba? Yung mga container vessel naman, ganun din, mabilis lang din yan sa puerto kasi magdi-discharge lang sila ng mga container at magkakarga, then aalis na ulit. Mabilis lang din talaga sila sa puerto. Kaya kung lalabas ka ng alanganin na oras, naku, mahirap yan. Hindi na kami lumalabas. Stay na lang kami sa kabina. Pahinga kasi bukas may trabaho na naman.
Sa deck department naman, nakakalabas naman sila. Pero after duty. Halimbawa, ang duty niya 8 to 12. So 12 onwards, pwede na silang lumabas. Pero before his duty, halimbawa 8 to 12, dapat alas 8 ng gabi, makakabalik na siya. So 4 hours or 3 hours before. Pero nagkakaroon ng utangan sa oras. Duty mo, siya ang mag-duty. So bayad din ng oras plus pasalubong.